Yan nga, at dahil luto na, inahon ko na at baka masunog pa. So ayan ang ating sardinas nakalagay pa sa kawali. At ayun ang apoy, naglalagablab na apoy. Ating sardinas na ginisa sa mantika. Ayan, crumble egg one lang at nagdalawa na lang natitirang tuyo. So usawan natin suka na may bawang. Tara, kain tayo. Guys, nagluto kami dito sa labas ng gigisay lang namin ang aming sardinas na isang lata na Mega Sardines. Ayan nga, paypay ng paypay yung kapatid ko. Ito ang ating sibuyas. Pag brown brown yan, lalagay na natin ang sibuyas. Nakapagluto na rin kami dito sa labas, kaya medyo okay na rin yung panahon. Sumikat na rin si Aring Araw. Si Haring Araw at naglaba rin ang aking kapatid dyan. No? Kahit maputik ang area namin, ayun, nagkakaroon pa din ng kahit papaano, nakakakilos pa din. Kasi kung hindi naman kikilos, <laughs> wala kaming magagawa. Oh, at alalay ko dahil wala kaming nagawang stand dito. Hmm, hirap. Sardinas ang aming ulam. Gisahin lang namin sa bawang at sibuyas, asin bitsin, okay na. At ito ang aming sardinas. Ilagay na natin para medyo mausok mga ka-idol. Isahin guys, mga ano, sayang pa, sayang katas. <laughs> Pero darugin natin na parang corned beef para maraming makakuha. Mas matikim lang kaya tayo. Kami kakain na, alas diyes na mga ka-idol, bago pa lang kami mag-almusal. So ayan, at magsasaing pa nga para ako. May bitsin na rin yung saka ano. Magagawin mo na lang pagka gisa, ha?
Lalagyan man yan, oh.
Kaya mag-isa lang ako sinaing. Ay, maputik dito guys. Nadulas dito pa naapak. Muntik lang masunog yung ano, pinaluto kong ano, crumble ng itlog ng anak ko. Yung ate ko. Ang nagluto, di masyadong ano sa pagluto. Ay, nagsasalang pala ako sa rice cooker. Et, aray, nagasan ang kamay. Ayan, kutsara. Angela,
Yung ang panlasa.
dito sa'yo sa plato. Ako dito sa mangkok. Para tipid sa ano.
Kailangan.
Kami kakain. Itong itlog mo.
Ito po nito.
Tara, kain tayo mga darling.
Ilan pa yung tuyo mo dyan? Pahingi isa dyan.
Dalawa. Yung kain mo isa. Hindi, may kanin pa dito oh. Kainin mo na.
Si, si Salid niya.
Kiss mo na.
Kaya, hindi pa luto ang sinaing. Asa na yan? Mamaya na lang yung mga aso.
Kanya-kanyang posisyon guys. Kung saan saan na napunta mga nagkain. Yung isa doon sa, sa taas. Ayun. Diyan pa talaga siya magkain sa sa higaan namin. Kababangon lang niya mga darling. Alas diyes na. Alauna na kasi kami nakatulog kagabi. Yung isa doon sa kwarto naman niya, yung kapatid ko. <laughs> Le, kainin mo na tao. Kaya ako na lang mag-isa dito nagkain sa lamesa. Nag, ano na, nag-take off na yung mga iba. <laughs> Kanya-kanyang ano kasi wala kaming maayos na ano, nipit pang area. Nag-iisang tuyo. Hanggang dito lang guys. Thank you for watching.